Aries, may aura kang masyadong mabait ngayong araw. Kaya umiwas ka muna sa mga tao na project ang ilalapit sa iyo dahil kung maaawa ka ay gastos ang sasa iyo. At huwag ka nang bumiyahe pa ngayong araw dahil walang resulta na kayang maging maayos ang pwedeng magawa. Magmasid-masid ka na lang sa paligid at sasaya pa ang iyong isipan, para makapag-isip ng mga bagong pwedeng gagawin, at kung may oras pa ay mas mainam na maisama mo ang mahal sa pag-dinner sa labas, nang lalong sumigla ang good energy ng pag-aalaga ng bawat kalusugan.
Sa trabaho, dapat ay maging matahimik ka na lang muna, dahil sa iyong aura na mabait ay baka mapansin ng mga kasama ay samantalahin ka pa, at tulad ng mangyayari at gastos, na walang magiging pakinabang sa iyo, at kinuhanan ka lang swerte.
At sa tahanan ay iwasan mo na ang mag-isip pa muna ng pagbabago ng ayos dahil may hatid na good vibes ng swerte. Ang kasalukuyang ayos para lagi sa kasiyahan sa bahay, Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color red, number 27, number 10 at number 18. Taurus, ngayong araw ay baka ikaw ay masabak sa mga kayabangan na usapan, dahil sa deal mong kakausapin, mag-obserba ka lang na mabuti. Saka mo ilabas ang iyong natatagong kayang iyabang, nang tama ang magawang diskarte, at makakaya mo na hindi ka maliitin, at makukuha pa ang kanilang tiwala, at ngayong araw ay may pag-asenso ka sa mga gagawin na pagpirma, at ang kahinaan mo lang ay madaling humanga ang iyong puso ngayong araw, kaya maging maingat lang para wala kang maging suliranin. Sa pera sa hinaharap, ang pinapahiwatig. Sa iyong pera ngayong araw, kung may papasuking investment ay okay para sa iyo, basta nasa tama ang interes lang, at kung magagawang mag-invest ay makakaipon ka ng maayos na pera.
Sa trabaho, dapat ay may striktong ugali ka ngayong araw, sa pakikitungo sa mga kasama sa trabaho, huwag ka mag-intindi kung magagalit sila, hindi naman sila ang nagbibigay sa iyo ng sweldo. Sa kumpanya ka muna ngayong araw papanig para makalapit ka naman sa pagtaas ng posisyon. Sa pagmamahalan dapat lang ay maging malambing sa minamahal, nang patuloy na magsiganda ang bawat kalusugan at walang makakapasok na bad energy, na magpapalungkot sa pag-iibigan. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow, and color blue number 27 at number 18 at number 36.
Gemini, kung may dapat kang gawin para sa pamilya, ay dapat mo nang ituloy ng lalong maging maayos ang tahanan. At ngayong araw ay may kahinaan kang magbigay ng pagsang-ayon kagad dahil mabusisi ka kaya umiwas ka muna sa pakikipag-usap sa ibang tao para wala kang magawa, na pwedeng kang makapagsalita na kahit alam mong tama ay diretso ka sa pagsasalita, na pwedeng may maiinis sa iyo ng lihim.
Sa trabaho, ay ganoon ka rin mabusisi kaya mas mainam na mag-focus ka sa gagawin, at magugustuhan pa ng iyong superior ang magagawa. Sa iyong pera ay okay sa iyo ang makatulong sa mga kapatid, at magulang lang kung hihingi ng tulong, pero huwag ka mag-aabot ng pera sa mga kapatid, kung hindi hihingi ng tulong, dahil baka biglaang din na ikaw ay makuha na ng swerte sa pagkakaperahan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow number 17, number 33 at number 14. Cancer, kung nasa tama ka ng iyong gagawin, ay huwag kang magpapigil, dahil alam mong okay ang lahat. De magbibigay sa iyo ng swerte ang magagawa ang pinapahiwatig. At ngayong araw kahit may aura kang mabuting pag-uugali, ay dapat mong makontrol dahil kung makita sa iyo ng mga dating kausap ay lalo silang gagawa ng ikakamalas mo sa pera. Mas mainam pa sa iyo na samahan ang minamahal sa gustong gawin, kahit magkagastos kayo sa gagawin, ay maalisan naman kayo ng mga bad energy na nagpapahina ng kalusugan, at mapapalitan ng buenas sa mga gustong panggagawin.
Sa tahanan ay bawal ka muna magpatanggap ng bisita, nang walang makapasok ng aura ng kayabangan sa tahanan na galing sa bisita, at sa ibang miyembro ng pamilya ay may good energy sila ng swerte, kaya sabihan kung may transaction ay dapat nilang puntahan.
Sa trabaho, walang kang suliranin sa mga ginagawa, dahil maayos mong matatapos. Ang dapat mo lang iiwasan ay mga kasama sa trabaho na mahilig magparinig ng kakaibang salita, dahil tukso siya ng pag-aaway ngayong araw ang pinapahiwatig. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color silver, number 22, number 34 at number 29.
Leo, ngayong araw ay mas mainam na gumawa ka ng plano na pwedeng isang negosyo, na kahit maliit na pagkakakitaan, ay mas makakagawa ka ng idea na papano mo maipupundar, kaya laging magmasid at ikaw din ay magugulat na bagong idea ang kaya mong maidagdag sa ganoong negosyo. Sa iyong pera ay pag-iipon, at dapat mas mainam sa iyo ang maging maramot ngayong araw, para walang makawalang swerteng pera na nahahawakan, at kung may kausap ka na dadating sa bahay mo, ay huwag mo sa loob ng bahay kausapin, dahil may senyales siya na mainggitin, na pwedeng sumira sa good vibes ng swerte sa tahanan. Sa trabaho, dapat lang ay maging masinop ka sa mga ginagawa, dahil may senyales na magugulo ka kung maging sobrang tiwala ka ngayong araw. Pag-iingat na mabuti para sa iyo nang makaiwas ka na mapagalitan o maging malungkot. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white, number 21, number 10 at number 16. Virgo, sa iyong pera ngayong araw, ay dapat kang maging mas maramot, kahit may extra kang pera, ay walang pagtulong muna sa mga kapatid at magulang dahil ba tutulong ka ay masisiyahan na sila, hindi po ganoon ang pahiwatig, maiinggit pa sila sa iyo, kaya sa ibang araw ka tumulong ang pinapahiwatig.
Sa trabaho, ay mas mainam na maging matulungin muna sa mga gawain ng ibang kasama sa trabaho, kung hihingi ng tulong, dahil doon ka makakagawa ng pag-asenso sa trabaho, na makukuha na malapit-lapit na sa hinaharap. At ngayong araw ay may matalino kang aura, kaya dapat mong gawin ang nais mo dahil pwede kang makagawa ng ibang swerte na magbibigay sa iyo ng kasiyahan sa magagawa. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number 25, number 11 at number 20.